Hello everyone! Pang third day na po ng alaga nating seho dito sa... At ngayong araw ay paliliguin na po natin sila. Gumawa si tatay ng improvised na swimming pool nila para sila ay makaligo.
Papaliguan na po namin to pang tatlong araw para makita na po natin yung magsusurvive tsaka hindi.
At para mabawas na rin po yung may mga karamdaman dito na hindi healthy.
Sayang yung pagkain.
Dito kasi natin malalaman sa pagpapaligo kung kaya nilang magpatuyo or kaya nilang patuyuin ang kanilang sarili.
Kanya-kanyang pantaboy.
Yung mga hindi po kaya magpatuyo ng kanilang sarili ay yun po yung malalagas at hindi na natin maaalagaan dahil unhealthy po sila.
Oh. Oh. Hindi mabate. Hanagdi ko sir.
Sa pamamagitan po nito, malalaman natin or masusuri natin kung healthy ang ating mga alagang itik.
Oh.
Medyo nahirapan nga lang kaming itaboy sila at marami masyado.
Oh.
Ayan, dinahan-dahan lang namin silang itaboy para unti-unti rin silang pupunta doon sa improvised na swimming pool na ginawa po namin.
Talaga.
Ayan, oh, sarap nila pagmasdan.
Uy, namuda.
Ayan, naliligo na sila.
May naglaing damot na naglanguyan.
At isa rin to sa maaaring makatulong sa atin upang sila ay mas mabilis lumaki ang pagpapaligo sa kanila. Pero tignan po natin ang panahon kung makulimlim, maaraw.
Bantutam.
Kasi ang the best na oras ng pagpapaligo ng ating mga alagang itik pag ganitong siho ay yung mainit ang panahon, hindi yung makulimlim dahil lalamigin sila. Hindi sila makakapagpatuyo agad. Ayan, sa aming pagpapaligo ng ating alagang siho ay laking ginhawa din namin na nagbabantay dahil hindi na rin po sila kumpul-kumpulan katulad ng mga nakaraang gabi.
Nagbasa ti.
Nung time na nakaligo na sila, medyo naging maginhawa po yung pakiramdam nila, nabawasan po yung init ng katawan nila.
Nagbabatit da. Dapat jide, paruar mo.
At lalong gaganda rin yung balahibo nila at lalo rin mas mabilis silang lumaki kapag naliligo ang ating mga alagang seho.
Purot lang siguro.
Pero ang pagpapaligo sa mga seho ay saglitan lamang.
Hindi nalbusan.
Kaya ito sa amin, medyo natagalan kaya mayroon pong nalunod dahil malalim po yung nagawang improvised na liguan ni Father. Kaya ayan, bali hinuli na para maiwasan po natin na mas marami pa yung mamatay. Kasi dito sa pagpapaligo namin, may mga nalunod dahil natagalan nga sila at nabawasan po tayo dito ng nasa 30 heads ulit. Iba pa yung mga mahihina talaga na nabawas nung naligo sila.
Paayusan ta danom nande. Na?
Naku, nana.
Ang mga ata.
Napanda pay jay.
Tanggalin mo nga yung ano. Para meron na ito at makaakyat na. Di ba ka, sa lamig natin ka. Hindi, wag mo na hawakan yan, wag mo hawakan yan. Wag, wag, wag.